Ops, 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 saan ka pupunta? Huli ka. Don't worry, pagpe-pray lang kita. Kapatid, sa araw na to, nire-remind tayo ng ating Panginoon na huwag magsawa sa paggawa ng mabuti. Sabi po sa Galatia 6:9, kaya huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung tayo ay hindi magsasawa. Isang kwento lang, kapatid. Minsan daw may isang karpintero na matagal nang nagtrabaho sa kanyang amo. Pangalanan natin siyang Mang Pedro. Itong si Mang Pedro, almost 50 years nang nagtatrabaho bilang karpintero, bilang isang foreman at bilang katiwala ng kanyang bossing. Kaya lang, napagod na to sa paggawa. Sabi niya, nagpaalam siya sa kanyang amo. Sabi niya, "Boss, napapagod na ako. Hindi na ako masaya sa ginagawa ko. Ayoko na magtrabaho, ayoko na magkarpintero." Alam mo, sabi sa kanya ng amo niya, "Gay, Mang Pedro, pagbibigyan kitang magretiro, pero sa isang kondisyon, igawa mo ko ng last na bahay. Bahala ka kung paano mong gagawin, basta igawa mo ko ng last na bahay." Dahil nga, pagod na itong si Mang Pedro, nanawa na, nawala na yung passion. Alam mo ginawa niya? Yung bahay na ginagawa niya, imbis na ang hukay is 10 feet, pinadali niya, ginawa niya na lamang 6 feet. Yung mga kahoy na dapat 2x2 or 4x4, ginawa niya na lang 1 media, 1 media. At yung mga bubong sana na mamahalin, ginawa niya na lang mga ordinary. Yung mga bakal na dapat di uno, ginawa niya na lang media. At nung natapos niya na yung bahay, ang ginawa niya ngayon, pinipresenta niya na sa kanyang bossing dahil gusto niya magretiro. Sabi niya, "Sir, narito na po yung susi at tapos na po yung ginawa kong bahay. Magre-retiro na po ako." Alam mo, ginawa ng amo niya? Sabi sa kanya ng amo, "Mang Pedro, dahil sa mahabang pagseserbisyo mo sa akin, dahil sa loyalty mo, dahil sa pag-ibig mo sa iyong trabaho, ibinibigay ko sa iyo itong susi na ito. Ibinibigay ko itong susi na ito, tanda na yung bahay na ginawa mo ay siyang regalo ko sa iyo sa mahabang taon na pagseserbisyo mo sa akin." Alam mo, sabi ni Mang Pedro, "Sayang! Kung alam ko lamang na ibibigay sana sa akin ng amo ko yung bahay na ginawa ko, di sana'y inilagay ko yung pinakamagandang pyesa. Inilagay ko sana yung pinakamagandang gamit, yung pinakamataas na kalidad ng materyales. Inihukay ko sana yung pinakamalalim na pundasyon kung alam ko lang sana. Sayang, Kapatid ko sa pananampalataya, ito yung tanong sa atin ng ating Panginoon. Napapagod ka na ba? Nagsasawa ka na ba na gumawa ng mabuti? And this is a reminder for us. Kapatid, huwag kang mapagod, huwag kang manawa, huwag kang hihinto, sapagkat at the end, meron kang biyaya, may regalo na ipagkakaloob sa iyo ang Diyos. Kung yung mga masasama nga, kung yung mga walanghiya at tarantado ay patuloy na patuloy din minamahal ng Panginoon, ano pa kaya't ikaw na naglilingkod sa Kanya? Ano pa kaya't ikaw na patuloy na tumutulong? Ano pa't ikaw na patuloy na nagmamahal? Kaya kapatid, hilingin mo sa araw na to na patuloy kang bigyan ng kasiyahan, na patuloy kang pagpalain upang nang sa ganon maipagpatuloy mo yung paggawa ng mabuti sa iyong kapwa. My dear brother and sister, hold the line lang, kapit lang, magpatuloy lang. Patuloy mong gawin yung pagiging ama mo. Patuloy kang magmahal sa asawa mo. Patuloy mong gawin yung nararapat mo sa mga anak mo. Kung ikaw naman ay isang pulis, patuloy kang magsilbi sa bayan, sa iyong kapwa. Kung ikaw naman ay isang kawal ng ating Panginoon o isang empleyado ng gobyerno, keep on moving. Magpatuloy ka lang sa paggawa. Lagyan ng puso ang bawat ginagawa. At at the end, makita mo, magiging masaya ka sapagkat may regalong ipagkakaloob sa iyo ang ating Panginoon. Sa araw na ito, kapatid, idagdag natin na ipanalangin ang matagumpay na eleksyon, nawa maging mapayapa, maayos, at maihalal natin yung hindi lamang yung ginusto natin, kung hindi ginusto ng Diyos para magsilbi sa tao at sa bayan. Manalangin tayo, kapatid. The Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Dakilang Ama, maraming salamat po sa araw na to, sapagkat pinaalalahanan mo kami na huwag magsawa sa paggawa ng mabuti. Panginoon, kung kami man po'y nakakaramdam ng katamaran, kung kami po'y napapagod, kung kami po'y nababalisa, nababagabag, at naaalis yung passion, Lord, sa oras po na ito, hinihiling namin, pagkalooban kami ng kasiyahan, patatagin kami, palakasin kami, at bigyan kami ng kalakasan upang nang sa ganon patuloy kaming makagawa ng mabuti sa aming kapwa. Pagpalain mo, Panginoon, ang bansang Pilipinas. Pagpalain mo ang mga taong gumaganap sa election period na ito. Pagpalain mo ang mga tagapagproteksya ng kapayapaan. At pagpalain mo, Panginoon, ang mga nagbabantay ng balota. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri't pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen and amen. The Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Muli-muli po, patuloy pa rin pong nagbabati sa inyo.
Sa ilalim po ng pamamahala ng aming Chief of Police, Police Colonel Jean Ibarra de la Torre, at sa ilalim po ng bandila ng Pinag-isang Puso Catholic Charismatic Ministry Incorporated, ang inyo pong lingkod, Police Executive Master Sergeant Raldy Mones. Patuloy po na nagpapaalala at nagsabi, huli ka, nahuli ka ni Kristo. Bye-bye! Love you all!